Pinaboran ng ilang lider sa Mindanao ang planong pagpapaliban ng eleksyon sa Bangsamoro Region para ayusin ang ilang issue sa rehiyon. May mga tumutol naman dahil baka raw hindi matupad ang pangako ng Pangulo na ituloy ang botohan. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Conflict. Number 4, avoiding
Hati ang ilang lider sa Mindanao sa isinusulong na pagpapaliban sa first regular Bangsamoro Parliament election na nakatakda na sa May 2025. Sa panukala ni Senate President Chiz Escudero, gusto niya itong iurong sa May 2026. Kasunod ito ng desisyon ng Korte Suprema na hindi kasali ang probinsya ng Sulu sa Bangsamoro Region. Para kay Maguindanao del Norte Governor Abdul Rauf Macacua, marami pang hindi lubos na nakakaunawa sa mangyayaring botohan.
even the national government, including Sulu from BARMM. I believe the postponement is necessary and in the best interest of the regions and its people. Increase voter familiarity and awareness.
Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, our Honorable Congress, regular parliamentary elections in the Bangsamoro Autonomous Region to allow sufficient time to resolve legal issues affecting the parliamentary elections, ensure broader participation of political parties, and a full understanding by the Bangsamoro electorate of the new parliamentary elections.
Maging ang Bangsamoro Transition Authority at ang Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity mas gustong ipagpaliban muna ang eleksyon sa BARMM.
Resetting the BARMM election gave us ample time to address concerns that come with Sulu's exclusion from the BARMM and ensure the Bangsamoro government resilience and readiness to lead.
1,500 sectoral organization na nagpa-accredited sa
Tutol naman sa postponement si Maguindanao del Sur Governor Bai Mariam Mangudadatu. Ilang beses na raw kasi sinabi at ipinangako ni Pangulong Marcos na tuloy ang BARMM Parliament election.
Why the sudden change? If the reason is Sulu exiting BARMM, what if Sulu exit in the Philippines hypothetically? Wala na ring eleksyon sa buong Pilipinas dahil affected ang member ng seats of Congress.
Sana na-appreciate ng lahat na naandito yung legal issues na kinaharap at hinaharap ng Commission on Elections sa kasalukuyan.
Nakikiusap naman ang COMELEC sa Kongreso na magdesisyon na sila bago matapos ang taon kung tuloy ba o hindi ang BARMM elections.
Sa ating pong Republic Act 11,
Mag-iimprenta na raw kasi ang COMELEC ng mga balota sa huling linggo ng Disyembre para sa Bilang Pilipino 2025.
ipa-finalize namin ang list of candidates hopefully before December 13. Magkakaroon kami ng printing ng another ballot para po sa kanila. So, yung po, ang timeline lang po talaga namin dito sa ganitong klaseng development ay more or less hanggang second week ng December.
Present
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.